Paano nga po ba ako na monetize sa Ads on Reel? Oo nga. Hello guys! At eto na po, finally, na-invite na din po kami sa Ads on Reel. Yehey! Ayan na po, for setup na po siya. At ngayon po, na-set up ko na din po siya. Kaya ayan na po yung mga tools ko ngayon. Kailan lang po na monetize po kami sa in-stream ads. At syempre, eto po ang pinakihintay ko, ang ads on Reel. Kasi po, madali lang po siya gawa ng video. Ang in-stream ads po, kailangan po kasi long vlog po siya. Eh, wala po kami time mag-vlog. Wala na po akong time mag-edit kasi nga po nagwo-work na po ako. Syempre po, nakapokus pa rin po ako sa work. Paano nga po ba ako na monetize sa Ads on Reel? Oo nga po. Ay. Ganito po yan guys. Kung makikita nyo po guys, meron na naman po akong nag-trending na video at million views po siya. Eto po siya. Panoorin nyo yan guys.
Guys, dahil lang yan sa tawa ni Baby. Guys, naunahan niya pa talaga yung mga ibang 1 million namin ni Mama.
Ah, ayan guys. Sumingit na siya. Naka 6 million views guys. Guys, sa tingin ko guys, kaya kami na-invite sa Ads on Reel dahil gawa po nun may nag-trending na naman kami ng video. Eto guys, si baby oh. Tingnan nyo guys. Ayan siya, sarap ng tulog niya. Nang dahil sa kanya, na-invite kami sa Ads on Reel. Yun lang guys ang sa tingin ko kung bakit kami na-invite sa Ads on Reel dahil may nag-trending na naman ako na video. Kahit naka-growth at risk ang page ko, pwedeng pwede pa rin ma-invite sa Ads on Reel. Basta consistent lang tayo mag-upload ng guys ng video. Huwag kayo susuko guys, laban lang. Alam niyo ba guys, ganito kasi yung ginagawa ko. Sa sobrang busy ko, nagwo-work ako, 8 hours sa work, tapos uuwi. Pag uwi ko, ako naman mag-aalaga kay baby. Talagang sobrang busy ko guys, pero isinisingit ko pa rin talaga na gumawa ng short video para maging consistent ang pag-upload ko sa video kasi gusto ko nga rin ma-monetize sa Ads on Reel. Sa isang linggo, nagkaka-skip ako ng siguro 2 araw. Sa 2 araw, wala akong upload kasi nga sobrang busy. Minsan pag uwi ko, ang dami ko pang ginagawa tapos alaga pa kay baby. Pero laban lang syempre, kung gusto mo, may paraan, di ba? Kaya ayan, monetize na din ako sa Ads on Reel. Yehey! At thank you, thank you yan kay baby. Ang grabe, iba talaga ang karisma ng smile ni baby. Ang daming sharer, ang daming comment. Thank you guys! Gusto ko rin magpasalamat sa mga followers, sa mga non-follower na mga nag-like at nag-share sa aming video. Kaya umabot kami ng million views. Sana patuloy niyong suportahan ang aming mga vlog, ang aming mga short video. Thank you guys!